Hello po mga ka-Jhyd Mix Vlog. For today's content po mga ka-Jhyd Mix Vlog, so pag-uusapan po natin, nakikita nyo naman po sa title ng video na to, yan po yung pag-uusapan natin ngayon mga ka-Jhyd Mix Vlog. Okay? Paano ba natin pataasin yung ating views sa ating Facebook Reels or sa long term videos natin? Ayan. So okay? Bago ko po umpisahan yung video na to, kung ikaw pa lang po ay bago sa aking channel, don't forget to like and subscribe and click the notification bell button para updated po kayo sa lahat ng bagong videos na i-upload ko for this channel. In my Facebook account, Jhyd Mix Vlog po, paki-follow na lang po. Maraming salamat. So maghihintay po ako ng 3 seconds, paki-follow na lang po. 3, 2, 1. Maraming salamat po. Okay? Let's start. Okay po mga ka-Jhyd Mix Vlog, so dito po muna tayo sa ating Facebook Reels. So magbibigay po ako ng tips and tricks po para po mapadami po natin yung mga views natin sa ating Facebook Reels. So ayan. Okay, bago po yung long term video natin, so dito po muna tayo sa ating Facebook Reels. Okay, ang pinakauna natin gagawin mga ka-Jhyd Mix Vlog is gumawa po tayo ng videos na nagkaka-interest yung mga tao sa atin. Kasi po, ang content po natin, pinag-iisipan po talaga yan. 100% po dapat po pag-isipan po muna natin. Kasi po, pag basta-basta lang po tayo mag-upload ng ating videos at hindi po siya interested sa mga tao, so wala po talagang nanonood sa inyo. Pero okay lang po, kahit anong gagawin niyo po sa Facebook Reels niyo, okay naman po, kahit papano, may tricks naman po dyan. Ito po ay hindi naman po ako eksperto dito, pero sinishare ko po sa inyo para po magkaroon din po kayo ng idea and then mapadami din yung mga views nyo. Ayan. So, ang gagawin nyo lang po sa Facebook Reels nyo, yung sinasabi ko kanina, dapat interested talaga yung mga videos natin. Dapat talaga organic. Dapat talaga is pinag-iisipan talaga ng maigi ang ating videos. Ayan. So, pag gagawa na po tayo ng videos, so, halimbawa, na-upload nyo na po yung videos niyo. And then, pumunta po kayo sa comment section po ninyo. At ito po ay lagyan nyo po ng alt highlights. Okay? Ang alt highlights po is 1 week lang po. Isang beses lang po sa isang linggo. Alt highlights. Pati ang alt followers.
Lagyan nyo din po ng alt followers. Kasi po lahat na nagpa-follow sa inyo is manonood po sa videos na ginagawa nyo po. At yung alt highlights is lahat po ng mga content creator is makikita po nila yung videos mo. Ayan. Yan po yung tips and tricks po ng ating Facebook Reels. Yan po. Okay? Basta sinasabi ko po sa inyo, gumawa po tayo ng content na nagkaka-interest po yung mga tao sa atin. Kasi may mga viewers po, okay, pag pinanood kita, ano yung makukuha ko sa'yo? Diba? Kaya yan yung tandaan nyo guys. Gumawa po tayo ng content na nakakatulong po sa ating mga madlang people. Ayan. Okay? Okay po mga ka-Jhyd Mix Vlog, so dito po tayo sa ating long term video. So tuturuan ko po kayo kung paano ba natin pataasin dito. So kaya po nang sinasabi ko po kanina sa ating Facebook Reels, ganun din po dito sa ating long term video. So gumawa lang po tayo ng ating content na nagkaka-interest po ating mga madlang people. So nakakatulong po tayo, ayan po yung mga gusto ng ating mga madlang people para po makadami po tayo at makahakot po tayo ng mga viewers. Ayan. Yan lang po yung importante guys, gumawa lang po tayo talaga ng mga nakakatulong po sa ating kapwa Pilipino. Kasi po hindi naman po tayo talaga mga sikat na mga content creator eh. Hindi katulad ng iba na pag-upload nila, millions na agad-agad yung mga views nila. Eh tayo is mga small content creator lang po tayo. So, ayan po, gumawa lang po talaga tayo ng mga videos na patok sa masa. Ayan lang po. So, yan lang po yung payo ko sa inyo mga ka-Jhyd Mix Vlog. Okay? So ituturo ko lang po sa inyo kung paano ba ako mag-upload ng videos na nakakuha ako ng mga views sa aking Facebook Reels papunta dito sa aking long term videos. Ayan po. So ipapakita ko po sa inyo para po may idea po kayo para makahakot po kayo ng mga viewers. Ayan. So, ayan po.
Okay, ayan po mga ka-Jhyd Mix Vlog. So gagawin po natin kung mag-upload na po tayo ng long form video. Ayan, pindutin lang po natin yung long form video natin. And then, syempre maglalagay po tayo ng title ng video natin. Ayan po. Pagkatapos po ay i-post na po natin yung ating video. And then mapupunta po tayo sa ating Facebook Reels. Ayan po. So pindutin lang po natin. And then mag-type po tayo ng ating title ng video. Ayan po. Pagkatapos po mga ka-Jhyd Mix Vlog, so makikita po natin dito, hanapin po natin yung connect your reel to a video. Ayan po, pindutin po natin yan. And then, i-turn on lang po natin yung dito po, yung nakita po natin na button. Ayan po, turn on lang po natin yan mga ka-Jhyd Mix Vlog. So okay na po yan.
Ayan, back na po tayo. So, connected na po yung ating long form video sa ating Facebook Reels. Ayan po yung gagawin natin, mga ka-Jhyd Mix Vlog. So, yan lang po yung gagawin natin. Dali-dali lang po at i-share na po natin yung ating video. Okay, maraming salamat po.
Ayan mga ka-Jhyd Mix Vlog, sana po may natutunan po kayo sa video na to. Kung nagustuhan niyo po yung video na to, don't forget to follow my Facebook account po. Paki-follow na lang po at maraming maraming salamat. At sa aking YouTube channel po, Jhydworld Mix Vlog, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell button para updated po kayo sa lahat ng bagong videos na i-upload ko to this channel. Okay, maraming maraming salamat po. At paki-share na lang po yung video and have a good day sa lahat. Bye-bye.